Assume na lahat ng bidding na nangyayari ay luto na, lutong-luto na?
Almost 100% eh. Kasi wala po talagang ano eh, napipilitan po ang ating mga district engineer, ang ating mga regional director. Pagka po kasi may nagbaba ng pondo at hindi napunta sa kanila, eh kutakot-takot na pong panggigipit ang gagawin nito. Kamukha po ng ating mga representative. Pagka po hindi napunta doon sa mga gusto nila, eh nagagalit po.
Ngayon, kung meron tayong existing na batas na bitayin ka kapag ikaw ay nahuli, magawa mo kaya yung nagawa mo ngayon?
Palagay ko po, maraming matatakot talaga doon.
Senator Bato, halimbawa papiliin ka, makulong sa Muntinlupa na habang buhay saka death penalty, anong piliin mo? Considering the condition, the living condition sa Muntinlupa, palagay ko piliin pa ang death penalty.
Sir, pipiliin ko Muntinlupa. Enjoying sa Muntinlupa, ah. Pwede ka pa magnegosyo doon. Pwede ka pa magnegosyo. Iba nga doon, negosyo lang siya po eh. Drug lord pa rin hanggang ngayon.
Kasi yung nakwento niyo po, Usec, yun yung maayos na paraan, di ba? Kung naging maayos lahat ng paraan, yun yung nakwento ninyo. Pero klaro po, kunyari sa distrito nila Engineer Alcantara, maraming naging problema. May mga ghost, may mga alanganin, no? So, unang-una po siguro, talk about the bid. Meron ba talagang bidding na nangyayari sa inyo pong nasasakupang lugar? Ano po bang mga areas po na responsible po kayo? Buong Pilipinas po ba?
Hindi po, Mr. Chair. Ang under ko po nung ako po ay undersecretary ay ang ano po, ang Luzon except 1, 2 and CAR, saka po Visayas.
Okay. Malaking region po yan. May bidding po ba talaga nangyayari? Kasi napag-usapan po namin dito yung bid rigging, yung pwedeng pagmulta ng Philippine Competition Commission. So first question ko, meron ba talagang bidding na nangyayari sa mga proyekto? Pangalawa, and maybe this can be my second and last question, Mr. Chairman, yung nangyaring ghost project, saan ho nag-fail yung proseso po ninyo para magkaroon ng ghost project, no? Sige po, those two questions po muna.
Sa aking pong pananaw, yung pong bidding, talagang nirerespeto po ng mga district engineer at saka ng mga regional director kung sino po yung pinaka-proponent, kung sino yung nagbagsak ng pondo, kung sinong representative, kung sino po yung may-ari ng proyekto. Usually po, mga district na po at region ang sinasabihan na po dito. Kaya po, normally, kumbaga sa kwan po, pag sinabi pong kanila, napapatulong sa mga district, sa mga region, So pag po napatulong na ganun, of course, eh, natutulungan po kasi nga eh, alam naman na merong mga, sometimes there are costs, project costs, beyond doon po sa ano nila, yung mga tinatawag po ninyo na mga gastos na kailangan pong matulungan at mapunta sa kanya at maibalik sa kanya. So doon po may naka-nominated po na contractors. The usual ano po dito ay tumutulong po yung mga distrito at saka region na talagang tulungan na manalo yung pong.
So Usec, sa tingin po ninyo, anong porsyento ng mga bid ang rigged or luto na, anong porsyento yung talagang totoong bidding talaga? O do we assume na lahat ng bidding na nangyayari ay luto na, lutong-luto na?
Sa pananaw ko po, almost 100% eh. Kasi wala po talagang ano eh, napipilitan po ang ating mga district engineer, ang ating mga regional director. Pagka po kasi may nagbaba ng pondo at hindi napunta sa kanila, eh kutakot-takot na pong panggigipit ang gagawin nito. Kamukha po ng ating mga representative. Pagka po hindi napunta doon sa mga gusto nila, eh nagagalit po. Meron din pong areas na meron pong naglakad. Pag hindi po napunta sa kanila, talagang iipitin ka nun. Later on, ikaw pa po ang gagawa ng issues or kakasuhan ka pa. Yun po yung nangyayari doon.
Mr. Chairman, with the permission of the Senator Aquino, anong solusyon nakikita mo para wag na mangyari yan? Would regionalizing the district engineering offices be a solution? Alisin natin sa district para walang pakialam yung congressman. Gawin natin regionalized.
Pwede po. Mr. Chair, pwede po yan kasi pero meron pong unique areas wherein ang isang district ay talagang pinadadala niya sa region. Pagka po marami siyang kalaban doon sa ano po, doon po sa area. Meron pong nangyaring ganoon. Meron pong there are congressional districts. Please do not ano po yung ano na nangyayari na pinadadala po sa region kasi nga po merong mga magkakalaban doon ng mga contractors o may mga kampi-kampi na hindi po nila nakukuha yung gusto nila. So regionalizing the ano po, Mr. Chairman, nangyayari po sa amin, pagka po ginawang region ang bidding, hindi po masundan mismo ng ibang representative. Talaga pong pwede pong ganun dahil nangyayari po nun, iba pong kausapin ng regional director eh, hindi po kamukha ng district na talagang parang localized. Yun po yung
So anong nakikita ninyong solusyon dyan, with the permission of Senator Aquino? Anong nakikita niyo? Ano masasuggest ninyong solusyon sa amin para hindi mangyari, para magbago yan? Dahil mukhang sabi niyo nga, 100%. Nung sabi niyo, yung bidding, 100%, may anomalya. Tumatango si Engineer Alcantara. Anong solusyon na nakikita niyo dito? Sapagkat yun ho isa sa mga purpose ng aming investigasyon eh.
Nagkakaroon po kasi ng pagkakataon, pagka po, yun nga po, medyo meron po kaming detailed unit price analysis, pero sometimes it's being bloated. Yun po yung nangyayari. Although we conduct a quarterly price monitoring scheme in the department, sometimes it's not being followed by the district kasi kung ano-ano na pong item yung nalalagay nila, ganon. Tapos po, ang mahalaga po dito talaga, talaga pong isagad yung presyo. Kumbaga eh, kung ano po yung presyo ng kwan, to strictly monitor the standards and then the materials being used in the project. Minsan po doon po nagbo-bloat eh. Kaya po nagkakaroon ng pagkakataon na ang variance, kumbaga eh, napapaliit po eh. Masyadong ginagawa po nilang kinokontrol nila na maliit lamang ang variance. Hindi po naman.
Kaya, Mr. Chair, ako, time ko na. Hindi pa, ano, ay yung interjection lang.
Interjection.
We are looking for solutions, Usec Bernardo. Do you think kung makapasa kami ng batas ng death penalty para sa mga corrupt na politiko at mga government officials, ikaw matatakot ka kaya na inamin mo na kanina na may kasalanan ka? Ngayon, kung meron tayong existing na batas na bitayin ka kapag ikaw ay nahuli, magawa mo kaya yung nagawa mo ngayon?
Palagay ko po, maraming matatakot talaga doon at hindi ko po masasabi, Mr. Chair, na mawawala po totally. Pero tiyak pong mababawasan.
So, mas maganda meron tayong death penalty.
Eh,
O yun, coming from the horse's mouth, Mr. Chair, na umamin na siya nagkakasala, gumawa siya ng kalukuhan, pero kung meron tayong death penalty, hindi niya gagawin yun dahil matakot siya.
Sandali lang.
Senator Bato, halimbawa papiliin ka, makulong sa Muntinlupa na habang buhay saka death penalty, anong piliin mo?
So,
Considering the condition, the living condition sa Muntinlupa, palagay ko piliin pa ang death penalty.
Sir, pipiliin ko Muntinlupa. Enjoying sa Muntinlupa, ah. Pwede ka pa magnegosyo doon. Pwede ka pa magnegosyo. Iba nga doon, nagnegosyo lang siya po eh. Drug lord pa rin hanggang ngayon. Ando sa Muntinlupa. Thank you, sir.
Mr. Chairman, I move to strike out that statement of <laughs> Senator De La Rosa.
Mr. Chairman, may oras pa ako.
Hindi, teka muna, Mr.
So ordered, so ordered.
Senator Aquino, just one, dun lang sa point na yun, ano, I'm sorry. So, pinag-uusapan namin nila Senator Marcoleta eh. Alisin yung district, yung DEO, gawing regional. It's a lot better than what we have now, hindi po ba?
Mr. Chair, ang
We will formulate a law to that effect, restructuring the DPWH.
nung Mr. Chair, may I po, doon, nung una po ang narinig ko ay region ang aalisin at district ang ititira. Pero ngayon po, doon po sa proposal niyo, Mr. Chair, Mr. President, eh, gawin pong Region and district. So ngayon ko lang din po narinig yan. But ang mahirapan po tayo dyan, yung pagka po nasa regional, iisa lang po ang opisina noon, ang dami po ng distrito eh. Baka po mahirapan to really come up with the ano po ng bawat district to attend to the needs of every district. Masyado pong malawak ang isang regional.
May I interject, Mr.
Oh,
Chair? Kaya po pinopropose ni Senate President, talaga pong nag-uusap kami na yung mga DEOs na lang alisin. Kasi po ang nag-a-appoint sa inyo yung mga congressmen. Kahit anong iutos sa inyo ng congressman, wala po kayong magagawa. Sunod-sunuran po kayo ng congressman. Makapangyarihan po talaga. At pagka hindi nyo sinunod, patatransfer kayo sa ibang lugar. Kaya nakukurap po talaga eh. Mr. President, meron pa pong isa.
Relatedly, go ahead.
Payagan natin sa ating tuntunin. Huwag na nating bibigyan ng pagkakataon ng congressman o senador na maglista pa tayo. Doon nagmumula yun eh. O kung wala maglilista, pabayaan na lang natin yung executive pero kinakailangan sigurong bantayan para po yung paglalatag ng ano, yung project, macro, talagang panglahatan. Yung national impact kitang-kita eh. Hindi yung gagawa ka ng flood control dito, doon, hindi man magkakaugnay. Walang impact eh.